Maghahanap kami, guys, ng saging. Samahan niyo po kami. Ayan po yung daraanan namin. Tapos dito pa lang, guys, dito kami dati nag-prenup ng aking asawa. Yan, i-insert ko, guys, yung picture, yung prenup namin. Kasama namin si Bumblebee. Yan. Tingnan nyo, guys, oh, ang ganda, di ba? Oh, nice. Doon kami nag-prenup. Way back 28. Pasensya na, guys, sa aming itsura kasi natural yan. Malapit na kami, guys, sa bilihan namin ng saging. Dito talaga kami, guys, bumibili ng saging pag wala dun sa sentro kasi yung saging dito is mga matamis, hindi hinog sa pilit. Hindi Lalagyan ng kalburo, hinog talaga siya sa puno. Kaya matamis. Kaya siguradong safe siya sa mga bata. Malapit na kami, guys. Ayan, malapit na kami. Sana may tinda. Oh. Ayan na guys, oh. Oh, wala. Oh, dalawa lang. Tatay, doon pa. Ayan lang. Ayan na guys, oh. Ayan. Ayan. Papaya, tatay. Mayroon guys papaya. Mamaya guys, papakita ko sa inyo kung ano yung nabili namin. I-haul ko mamaya. Okay? Bye guys! Balik ako mamaya. Guys, dito na pala tayo sa sementeryo. Ngayon ang araw ng All Souls, All Saints Day. Araw ng mga patay. Ayun guys, madami ng tao. May naglilinis, may nagbibisita na sa kanilang mga yumao na sa buhay. Yun, malapit na tayo guys. Ayan o. Ito yung parkingan mamaya, punong-puno na yan. Mamayang hapon. Ayan guys, oh. Ayan. Yung tawag dyan is sa civil. Kasi andun sa kabila yung Romano. Ayan. Guys. Madami ng tao. Ayan, may bumibisita na kasi. Yung iba naglilinis. Traffic na nga guys, oh. Ayan. Traffic na. So, mamaya, sobrang traffic na dito guys. Ayan yung mga bilihan ng mga bulaklak. Ito naman yung papasok sa Romano. Kung gusto nyo bumili ng bulaklak yan, madami. Ayan o, madami yung bulaklak. Kandila. Ayan o, sobrang dami na.
Mamaya, wala nang naka-park dito na mga motor at tricycle kasi bawal na. Daanan na lang to. Ayun, o. Ayun. Tapos papunta doon. Ayun, papunta doon. Malawak rin guys yung Romano, pero mas malawak yung Civil kanina. Hindi ko lang napakita kasi andito kami sa highway. May mga nagpipintura pa. Mamaya punong-puno ng tao na dito. Tapos may mga pulis. Ayan. Guys, ito pala yung nabili namin kanina. Ito yung saba ng banana. Saka papaya. Ayan siya guys. Oh. Bukas pwede na yung kainin. Ayan. Ayan. Ayan guys, oh, nilagay na pala namin dyan sa dahon ng saging yung rice at saka yung mga ulam. Nakikita nyo naman guys, ayan. Kasi magbo-boodle fight kami. Kasi bukas uuwi na si Chloe, kukunin na ng mamang at papang niya. Kaya, ayan, kumain, lunch pala niyan guys. Yan, nilagay na ni Tita Joy yung mga gulay, yung mga hotdog at saka longganisa, yung, yan, inalis ko na sa foil yung inihaw na bangus, yan, na may laman sa loob. Meron kami diyang ginisang ampalaya na may egg, yung may crabs, tsaka may prutas, may ensaladang prutas na kamatis, pipino, grapes, at saka ano pa ba yun? Nakalimutan ko yung iba. Ayan na siya guys. Oh, ayan na yung ayan na, ayan na yung boodle fight namin.
Susog ka di kuan.
Ayan, sobrang sarap niyan guys. Ayan yung ensalada, yung tirang gulay na papaya, yung ampalaya na ginisa, yung egg. Ayan. Ayan na si Chloe. Namimiss namin si Chloe.
Sige, kay malay ba ko?
Ayan.
Di ko makamupay.
Kain tayo guys. Hi guys, i-end ko lang po yung vlog ko kasi hindi ako nakapagpaalam kanina. And then, maraming salamat guys sa pagsama sa amin papunta sa Tarhan kanina. Yung nabili pala namin is yung saging na saba at saka papaya. Ang hinahanap talaga namin is yung saging na latundan. Kaya lang wala.
Dahil sa ngayon undas, siguro maraming mga galing sa Maynila na umuwi at saka bumili, kaya walang stock yung binibilhan namin dun sa Tarhan. Maraming salamat pala kay Tata Binto sa binilhan namin ng papaya at saka saging na saba. Guys, hindi ko na po pala pinakita yung pagkain namin ng boodle fight kasi privacy na namin yun kasi may mga hindi na dapat namin ipapakita kasi yun nga, as a family, privacy na namin po kasi may pinag-uusapan. And then, maraming salamat guys sa uli sa panonood ng aming vlog. Although konti pa lang yung nanonood, pero okay lang yun. At saka guys, mag-comment down below po kayo kung may gusto kayong ipagawa na content sa akin or sa kasama yung aking anak or yung aking asawa. Mag-comment lang po kayo guys. Maraming salamat guys. Kung nagustuhan niyo po yung aking vlog ngayon, please like. At saka please, sa mga hindi pa po nag-subscribe, please subscribe po sa aking channel, Cristine Marquez, para updated po kayo sa susunod nating video. Maraming salamat guys!